Hello, mega love shout out. It's me again, Ate Isa Suerte T V. Gipangmingaw na ba ang tanan sa kaniadtong mga chika-chika nato, no? Ah, sa mga nag-message sa ko ah, nga magbuhat na sad kog usab og video nga makita jud akong dalagway, no? Kay sa una, ngani man jud akong ginabuhat before during sa pandemic time, nga during sa akong live live sa una og sa mga videos nga naga-guide ko sa mga bag-ong mga naga-appeal sa YouTube before. So karon is naa naman jud ta sa Facebook. Ah, mga previous mga months or years, ako naman jud giundang ang pag-video-video sa akong kagalingon kay murag na sulagma or na <laughs> lain naman jud atong dagway karon, no, kaysa kaniadtong uh, four years ago. So murag uh, curious pud ta or aware pud ta nga murag di naman ta pang video atong dagway. <laughs> Pero aduna naman jud naga-message sa ako nga, Ate Isa, paghimog video balik nga kanang ikaw jud makita ba, kay murag gimingaw nimo. Mao na nga dugay na jud na adunay nagasulti sa ako nga friend nako sa una sa YouTube nga magsige ingon, Ate Isa, kanus-a ka mo balik og live? So di naman jud ko mag-live kay busy na kaayo akong time, no. So kani chika lang sa tano. Pero karon um I'm planning or nagahunahuna ako balik nga maghimo kog video sa mga ang mga mag-guide sa mga, especially sa mga bag-o karon, unsa may dapat og angay nga buhaton nila. Um, kabalo man jud ta tanan nga murag halos vlogger naman naman jud mga vlogger karon og kasagaran sa mga vlog nga ilang ginabuhat naga-trending pod kay ang mga tao is depende man na unsay niche nimo. So akong niche sa una is tutorial jud ko. Then effective pod siya kay aduna pod daghang mga magatan-aw og labi na sa during sa akong live sa una, ubay-ubay pod mga tao, no, og daghan pod tang ginaingon nga magpalupad kaniadto, which is naundang nato kay tungod naa pod tay mga own reasons. So karon is akong observation sa mga panghitabo karon sa kadaghan nga na naga-vlog karon, kasagaran is uh, makuan jud, ma, ma-trending ma-trending sila, pero pila ka buwan ma-demonetize. So aduna jud mga dapat ug angay buhaton sa atong mga videos. Dili lang nga kita maghimog video para ma-trend, no. Kanang isa sad nga unsaon nato pag-sustain sa atong mga videos o sa atong page or sa ato ang profile. Karon is uh, ang income is profile and page naman. So unlike before sa YouTube is ang YouTube sa live aduna po may mga panghatag or mga pang pangpalupad sa una. Ang kaniadtong star is aduna po, naa pod na sa YouTube before.
Pero ibang pangalan, pero same same lang pod. Og pero ang rules sa mga engagement is same ra pod sa YouTube and Facebook. Then ang rules pod how to pan demonetize, same ra gihapon. So naa jud mga rules ang mga platform, no, nga nga angay natong uh, gamiton or tumanon para di ta ma-demonetize. So later on or mga so, mga sumusunod nga mga videos na maghimo na ako mga tutorial how to sustain ang atong mga videos. Mas maayo karon is nakanindot karon nga panahon is sa, sa Facebook kay wala na nang gitawag namo sa unang maghimo pa kami thumbnail og mga nindot nga videos, dapat uh, nindot ang transition, nindot og uh, itsura. Karon is bisag normal nga videos, easy ra jud kaayo, matrend ka, makakwarta na ka. So mao nang akong na-observe karon. So medyo nindot pod siguro nga mobalik ko. <laughs> Kaya akong na-observe ang akong Facebook, na naa naman po gipanghatag si uncle or si lolo, mga no. Pero lahi ra jud ang hatagan og value or rate sa YouTube o sa Facebook. Pero naa may income ginagmay, so maghimo pod tag videos, no. Okay, mao ra to sa mga gipangmingaw sa akong katawa, sa akong smile ug sa akong dagway, no. Ang uban, ah, kabalo man jud ko ang uban di wala gimingaw. <laughs> Pero ang uban pod, no? Kana isa sad lang sa mga nag kuan sa ako ang uh, nagka uh, hatag og encouragement nga maghimo kog laing video or magla, maghimo kog videos nga makita kong dagway usab, no, kay sa dugay naman jud ko na undang jud, uh, murag four years ago nga makita ko nakita ko ninyo or sa atong live o sa akong mga post, especially sa YouTube. Karon sa Facebook man god is uh, video-video lang. <laughs> Wala ako mangipang ganap, no? Para lang jud masustain ako ang kuan profile. Para dili ma-demonetize or para dili ma ma ma-boring. <laughs> Okay, sige, until next time. Bye-bye. See you later.